Ilang admiral ang kailangan para matalo ang isang Yonko? Una sa lahat, ang Yonko ay halimaw, ang tawag sa kanila ay emperor sa ilang dahilan. Tingnan natin si Kaido, literal na sinasabi ng lahat na kung sa one-on-one palaging tataya kay Kaido, ganitong kapangyarihan ang ating pinag-uusapan. Ngayon ang mga admiral ay hindi joke, sina Aokiji, Kizaru, Akainu, Fujitora, ang mga taong ito ay maaaring sumira ng isla na parang walang anuman, pero kung matatalo nila ang Yonko ito ay nasa naiibang rason. Maalala ninyo ang Marineford, kahit sa kanyang matandang edad, nagawang ma-one punch ni Whitebeard si Akainu sa kailaliman ng lupa at si Akainu ay hindi basta-basta. At nagawang matapos ni Shanks ang digmaan sa pagpunta lamang doon, kahit ang mga admirals ay hindi gumalaw. Sa Wano nagawang matakot ni Shanks si Green Bull gamit lamang ang kanyang haki. Ganito klaseng pressure ang naibibigay ng Yonko. Kaya ano ang sagot? Ang nag-iisang admiral ay kayang ma-overwhelm ng Yonko? Ang dalawa ay marahil may tulak ang Yonko sa limitasyon pero ito pa rin ay coin toss. Ang tatlong admiral na magkakasama marahil ito ay magbibigay ng patas na laban.